Yun! Woo! Yan na! Woo! Laki! Ayan na! Woo! Ingat! Woo! Huwag ka na makakawala! Wow, buboy oh! Salmon na naman! Wow! Oh, ayan na, ayan na!
Tawag ko pa.
Sigurado, sigurado! Yun! Asang, asang!
Yari na!
Ah! Laki! Mga tropa, sumibad dito si Quentin. Paskas. Malalim. Ayan na. Malapit na. Ayan, bato-bato na.
Yan ang tunay na sibad.
Yan tunay na sibad ano.
Hindi, boy, hindi yung gusto natin.
Ala, dilawan.
Kaya, dahan lang, dahan lang.
Wow, sarap na yan. Dahan lang, pasunurin lang. Ayan na, aba, malaki. Mga tropa. Uy! Mabigat tuling! Yawon! Mabigat!
Oh, agoy, agoy.
Ayan mga tropa.
Agoy!
Mga dosa na ito, 2 kilo.
Isa nito.
Ah, wala pa.
Pati man maganda ko.
Hindi madakot yun. Tayo.
Salamat.
Iri. Muntik pang kapusin yung, oh! Muntik pang kapusin.
Oh.
Oh. Ayan oh. Kay Quentin sibad yan, pasibad.
Para kay Boss Tinting. Ito may lagay ito doon sa silong.
Ito, paspasa naman sila rito. Sa latak naman dito, sa kay Quentin ay kaskas. Dito naman sa dalawa ay latak. Ayan. Si Tropang Nunoy at saka si Pacific Vlog. Ano sila? Pakuntis silang dalawa, unahan. Si Baran. Sino kaya si Baran na una? Uy, yun na. Yun na. Yun na. Yun na. Yun na. Yun na ang totoo. Binanata na ni Bayaw. Nauna si Bayaw, mga tropa.
Aray,
Ay, sarap. Uy! Nangi po ng area pag ganyan. Medyo malaki-laki ito. Nangi ng area. Si Makmak ay kumain na rin. Diba? Gamit niya ay pangaskas. Kaya,
Wala pa.
Ha? Agoy. Nariyan, nasunod.
Ito ba nandito pa? Sumalubong lang pa, sumalubong.
Nasunod. Nasalubong. Nasunod. Di nasalubong. Nasunod.
Dali yan.
Dali talaga yan. Noliedo. Eh, Noliedo lang. 3 buwan lang yan, natingga. Wala. Isda na ito, isda. Ayan o. Oh. Ilawan guys. Ayan o. Oy, umikot pa. Yun! Woo! Oh, pare-pares ang laki. Okay, ko yung tingin kanina dito ano. Ayaw. Pacific Black. Pinakamalakas.
Ayan, idol. Nagpulis ano, batak.
Pacific na to.
Ayan, pulis ano. Pagkay pa.
Pacific Black. Isa pa din sa loob ng natin. Wala, wala. Kabubuntog lang kay Makmak.
Wala na mga dito na, wala na.
Yan.
Wala sa kabila yan, ano, kadudong ho, kabubulon.
Sa kabila, sapay.
Doon sa kabila.
Ay, kay Tite, ngayon yung itim, yung green.
Wala pa.
Sige. Ha? Diba do?
Wala. Sapay.
Sapay?
Oh.
Siba dyan. Ay, kay Mar.
Sapay.
Sabi na nga ba eh. Dali na yan. Eh, madami na nagkaskas eh.
Yung kamay ko.
Dali na yan
Sasalis na ni Kuya dyan.
Ah, sapay nga oh. Ah, tropa sapay lang pala. Uy! Binata ni Macario! Wow! Puta nga na. Mga pormahang ito ano ito ay. Pang-professional.
Hindi na nga. Ba talaga na? Akin na nga. Mga pa-professional kasi ng mga pagkadat. Ganito lang yan, oh.
Eh, inutso na ano yan. Paano matanggal? Inutso.
Uy!
Hindi, ganito na lang sa'yo.
Wala.
Titig sarap.
Inutso ay.
Sinutso mo ay.
Inutso. Ayan guys, oh. Ayun na niya.
Sinutso mo ay. Patong ko eh. Yan ang sasabi ko ng petsa.
Sa bato.
Ay, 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 pa sa mo kanina, ay naka-24 ka ba to?
Ang 24 na sa balik. 24 na balik.
Shoutout sa mga kabataan dyan.
Baka naman.
Galaw-galaw naman!
Ano?
Shout out dyan sa mga kabinataan dyan sa taas! Mga asawa dyan, galaw-galaw naman!
Ay, isa.
Hindi lagi pusoy!
Paspasa na dito.
Paspasan dito, kaya nagpupusoy! Kaya hindi na lang ako, nakaupo lang! Ah! Ay, kaya pala, ito artist pala ito ay. Karamihan pala ng pitik yan. Ay, yung talaga, ganda na shirt ay.
Wala na ako eh.
Ang ilog pa ganyan, no?
Yan. Mga para ni Makmak.
Galing kuha ko ng Alin pala ibiwan ko?
Ayan guys, yung nakahuli ni Makmak.
Stop na to.
Isdang bato.
Sabi ko pala yun.
Oh!
Uy, uy.
Oo!
Dali naman kay Bayo.
Ay! Naluloko ka naman ba yan? Ay, kahit alo na ay.
Ayan, nakayo na, nakayo.
Pa-vlog ka naman ay.
Yan o. Oh, oh.
Pare kwang balik tayo.
Dali.
Ano sabi niyong bato, ha?
Oh, oh, oh.
Ano sabi niyong bato, ha?
Ha. Kala nyo ha. <laughs>
Ano sabi niyong bato, ha? Patis! Pardutoy!
Nadalawa na si Nonoy. <laughs> Nadalawa na ni Bayaw.
Gawa ako pala.
Yaw, ilan di Bayaw?
Lao.
Ayaw sabihin. <laughs> Ayaw sabihin.
Di marunong magsinungaling yan si Bayaw.
Kwinta! 50! Ko.
Arya lang, marami sa
Bilang-bilang ko yung kani
Ba't tinatago yan?
ilalim. Huwag maniwala, pre, 50, arya lang, marami sa ilalim.
Binilang ko yung ano ni Bayawa, eh, 60.
61. Grabe ka naman. Kailangan, 61.
Ano kasama ko tatlo? Silver tayo isa.
Yan mga tropa. Kinay na naman yung ni Bayaw.
Ay,
Oh, kahit di dito pala kaya no. Kerubin. Agoy, Noy.
Wow!
Napipiluan ka Nonoy ah.
Okay.
Oh.
Sinabihan pa naman ni Bayaw.
Tama kaya sa dalawa. Lagi mo na sa kabila. Yaw, cellphone mo, yaw. Cellphone mo. Sana yung pakuha mo. Baka diyan, hindi na pwede. Ito, maawa na si Kirby. Ano mo yaw? Dati ko mo muna. Yan, kukunin ni Bayo yung cellphone niya at iba-vlog niya yung kanya. Ito kay Kuya Ruben. Oh. Uy, nabitawan! Masisilo ka pa. Masisilo ka pa na dahil. Umiikot sa likod. Uy, ay, baya na. Baya na. Baya na. Dali din kay Nonoy. Muna, ito isda na.
Sabay ko yan, huwag mo sa ganito yan ha.
Isda, isda na, isda na. Ito na ha.
Ay, sabi kayo Ruben Saan?
Wow. Ay, magsisinlaki. Wow, dusan din oh. Ayan na! Woo, laki. Yellowfin tuna. Ito, kay Nonoy. At saka kay Bayaw ito. Kay Tropa kayo ng oversize at magbablog si ano.
Kaya tulingan.
Ano? Oversize. Oh, talagang iyo. Uy, parang sumasayaw lang ah. Ayan na. Ayan na. Ayan na mga katropa. Ingat! Ingat! Bayan na, bayan na. Huwag kang malalaglag. Bayan na! Woo! Naisang pa na. Pati ba si Bayaw? O, pakita mo rito.
Shout out guys.
Nasa oh, pakita mo.
Napanga siya guys, napanga. Napanga siya guys, napanga.
Mga tatluhan ito. Napaka.
Guys.
Yan na, Risa, no?
Yo, yo, yo.
Kaya mo na, kuha nung saan sa'yo. Ito naman kay Nonoy, oh.
Okay.
Ay, Teresa din ito.
Hindi mo na pre, paggatas-gatas pre.
Yan na,
Okay.
Naggatas-gatas si Panunay.
Gatas-gatas si Panong na yan pre.
Oh, Yuran.
Wow, Trisan din ito. Malaki ito.
Mga yan mga guys.
Malaki. Malaki-laki ito. Na, sibaran sila. Ayan na mga tropa. Ingat! Woo! Dali. Alam, magkakapatid niya. Ay, nagkakita kaya eh. Laki. Nay! Para kay Panunay. Oh. Wow.
Gatas.
Ay, taas yun.
Baka na yan, palit pa to. Otso eh. Sita lang.
Ay, kaya pala nabibitigay. Tago mo yung biwas. Pwede ko na ito. Nangyari yan, pre. Pitig ko na yan, pre.
Ay, ito naman, takot.
Hindi ka pala tinuruan ni Tito Jumar mo. Na magtali ng bato, itago mo yung biwas. Laylay! Ayop! Laylay! Laylay nga! Hindi, ay, no, laylay.
Ah.
Babad pare.
Sama na ko na yung aking sa ano na yan, pagkuras.
Babad pa. Dito. Ayoko. Uwi ko yan.
Hindi, mo na yun.
Pare ko yan dyan. Bakit yan? Ano ko yan dyan?
Sa'yo yan. Sabi ng arte, pag walang bato, gagamitin
Ay, sus. Ayaw
Ito, tsaga ninyo.
nyo, pagtsatsagaan ninyo.
ko gamitin.
Kaya kung si Kuya Ruston. Latak.
Dapat, tinatago mo yung biwas. Wala pa dito na naman yan, pag di mo mapunta yan. Ay.
Sibad! Eh, di ba boy, sibad!
Sarado na eh. Tapos naman. Galing! Salmon yan, salmon.
Yung kay Kuya Buboy, oh.
Salmon yan, salmon.
Salmon. Ah, naiiba ito, salmon, oh. Wow! Wow, malaki! Mabaitig, salmon din, oh, dilawan.
Ang partira niya. Ano, babaw na ito eh.
Ah, yan na. Ayan guys, sa sunod-sunod ng kain dito ng mga isda. Dito sa batang na inariyan namin kanina madaling araw. Hindi namin nasa pool, kaya ariyan ulit namin ngayon masunog. Ah, salmon pa rin, oh. Ala, magkapatid na salmon. Ayaw maghiwalay. Kaya mga tropa.
Yan.
Ah, tanggal na pala yung biwas. Tanggal na yung biwas, kaya kailangan. Naisan pa na. Tuloy tayo dito sa mga tropang malulupit, oh.
Oh,
Hop, tira na si Makmak. Kay style ano kay tsura na ito? Pagtiga. Tsura na ito.
Tira, tira, tira.
Para pa ito eh. Mamaya, sa video ilagay. Mamaya.
Uy. Ay.
Baka maigi, ba?
Ano, okay na? 1, 2, 3, action! Ito po sila, guys. Mga magagandang woo!
Yun! Ooh!
Woo!
Ooh, isa pa! Isa pa!
Woo! Woo!
Action! Camera!
Dito mahulog ba yaw dito ba yaw? Tatakot man ako dito sa lalagyan ng cellphone eh. Wala ba yung ganyan kay Kuya Dot? Mura lang yan eh.
Yan na, pinakikiramdaman ng mga puti. Makmak! Bayan na! Bayan na! Uy! Uy!
Oh!
Uy! Mga bira mo sinasabi mo!
Grabe ka.
Mawala yung mga bira mo. Kino-commercial mo ba? Yun.
Ay, pala na tayo. Ay, ito ako speak.
Tayo.
Apoy.
Ang kano isda yan? Ang isda yan? Uy, patama mo na.
Ano pala?
Uy! Salmon naman dito. Kasamahan ng kila ko yung tingnan salmon na nahuli. Ay, sariwang sariwa. Anak, dalawang salmon ka na pala, ano?
Ikaw dito!
Ano yan?
Yabang ang puta ko.
Yeah.
Alpas lagot!
Nagtatawag na, oh, nagtatawag.
Dito!
Paspasay kaya Boboy. Para sa ekonomiya yan.
Para makita mo!
Alpas lagot!
Pangaro Jay.
Mga ruhin dito!
<laughs> Pangaro Jay.
Magbabike lang. Magbabike kami na yan.
Magbabay pagkaro Jay.
Huwag ka magbanggit na matatalas na bagay, baka maroon.
Ay, patay na. Patay tayo dyan. <laughs>
<laughs>
Paspasay.
Marami yung suspect!
May parang paus ka na yata.
Ah, napaos na kay...
Referee ako kagabi ay.
Kanina pa yan. Kanina pa nagpainit.
Kaya pa nagpainit.
Oo.
Ah, referee ako kagabi.
Paspasay.
Dalo din ang kagabi dyan, ng libad.
<laughs> Ayan ha.
Kanina pa
Aroy!
Sarap na yan.
nagpapainit yan.
Handa ko yan, Buboy. Yung persay. Abay, salmon na naman. Okay. Yo. <laughs> Parang nagigitara ka lang ah.
Kita mo mga diskarte na yan.
Salmon. Mga tropa. Yun.
Yan.
Wala pa.
<laughs> Hindi, biro lang yan.
Wala pa. Yun naman. Ayun.
Pero lang. Pero...
Isa pa. Aba, galit na galit naman sa salmon. Yung mga tropa. Oh. Dito lang si Brad. Sa likod ay wala pa. Yan, si Bugart ay ano na rin, kaskas na rin. Wala si Makmak. Ano yan? Si Bad yan? Kabubuntog mo lang eh.
Dahil mo niya, trabaho
Dali mo naman kabubuntog lang. Agoy! <laughs> Dali mo yan. Kabubuntog lang si Bad. Yan, at meron na pong namburaot ng ano, ng ata. Si Kalbo na makapal ang buhok. Makapal din ang mukha.
Nakatalawa yung ko.
<laughs>
Pare, angat mo pare.
Hello, kuha ka na. Hello, kuha ka na, puti.
Maganda ng bigayan. Maganda ng bigayan.
Yan po yung kapatid ni sikat po na vlogger, si Kuya niya.
Si Manos.
Hindi, yung isa, yung namimigay ng mga pera.
Sino, marami, marami namimigay.
Hindi, yung isa, yung sikat na sikat, yung nagawa ng mag-ikat ng cake.
Ah, si ano, si...
Yun, si Pitmaster.
Oh, Pitmaster.
Yan po yung kapatid niya. Yan po yung kapatid ni Pitmaster na nawawala po. Nandito po sa Quezon. Sa Infanta Quezon po.
Di sila kita?
Yan. Po yung kapatid
Dahil
Pitmaster the
ni
na ng
second.
Pitmaster.
kaunti. Kaya kailangan ko takin.
Oh.
Pitmaster, kung nasa saan ka naman po, ayan po yung kapatid mo.
Ano natin?
Nawawala. Nandito po yan siya sa Infanta Quezon.
Ay, Mar.
Ano po kayo, ma'am?
Wala na, Mar.
Pre, tingin ka muna dito, pre, para makilala ka, pre. Pre, tumingin ka muna dito para makilala ka. Yan. Tumingin ka kasi na maayos.
Ito, mga pagkakati sa puno. Ay, oh, sabi ko sa iyo, ay kinain na.
Sapay, ay, kinain ano. Yun, si Bat kay Kuya Ruben, oh.
May isa pa yan, damay natin.
Yan.
Daan, daan, daan.
Dito, dito.
Yan, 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 yan.
Ah!
Yan, yan.
Dito, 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 dito! Ayan, abot yan, abot yan. Ayan, si Bugart, oh, mga tropa.
Nanay, kay Barilin.
Oh.
Ito, Barilin.
Puro yan kay Bugart. Bugart! Para sa kanamiya, Bugart.
Ay, ay, ka! Sumapay pa.
Sapay. Ayun, sumapay kay Kuya Ruben ay, kaya nakawala. Kaya nakawala kay Bugart at sumapay dito sa top city kay Ruben. Oh. Pangapat na ni Kuya Ruben ito.
Ayaw mawag na ako kaya.
Ayan na. Malapit na.
Mga piraso.
Bali, iniingatan po nila at baka makawala pa. Kaya dinadandaan na.
Kaya ko eh.
Yan. May pampulutan na. Ilawan, oh. Bilisan na naman ito. Ayan mga tropa, wow. Huwag ka na makakawala. Wow. Ayan, malaki. Yellow pin tuna. Mas malaki yan kaysa doon sa isang nahuli niya.
Mahirap na po yung paghawak.
Masyadong malaki.
Ang laki po ng buntot, hindi na po mahawakan.
Oh. Hindi mahawakan ng buntot. Sobrang laki.
Nagpapalat-palat na.
Oh. Sabi, mapahawak ng buntot na yan.
Ala, ala.
Ayan na, ihampas na. Paltik lang, palpak mo.
Huli ka.
Yung paltik kaya ngayon, pas ano. Ayan.
Tayo mo.
Ayan na po siya. Ayan na po. Apat. Mas malaki yan. Isa, huli. Oh. Sa likod ay paspas na rin sila, oh.
Pa. Tibay.
Ayun, kay Igoy. Sibat kay Igoy, oh. Gato si Igoy. Uy.
Uy! Mabang ganso.
Ay, bakit ka sa niya? Kay Igoy. Uy, ano ba ito salmon yan? Mga tropa. Iba din kay Lula yung salmon, oh. Ito pa.
Oh, sabay na sabay.
Uy na.
Ayan, isda. Isda to.
Ito kay Igoy, oh. Ayan, medyo malaki-laki ito at tumingi ng ganso. Ingat lang, ingat. At baka malaglag pa. Mga 4-1 yan. 3 lang nahuli nila, eh.
Walang kebis. Alas 3 pa lang.
Mga 4-1 ito.
Dito, dito!
Yan na. Oh, salmon na yan. Pwede na nga kay Kuya Buboy, oh. Salmon na naman. Wow. Ayos Kuya Buboy. Oy, salmon din pala kay Dudong, oh. <laughs> Okay, hindi na natin sino kay Dudong na yun, ah. Shoutout mo na, Dudong, oh. Ayan, Dudong, salmon. Ito kay Igoy, oh. Kuya Boy, nakakailan ka na?
Tatlo.
Tatlo. Ito, binanata ng tropa, oh. Mga sige ang gaganso.
Ano? Mababaw na yan?
Lapit na. Malapit na. Konti tiyaga na lang.
Mamaya na yan, Brad. Apa yan?
Ah, paspas na ulit na, oh. Hindi pa yaw. Mga tropa, hintayin muna natin maayos ang pwesto. Bago natin kita sila bayaw. Sila Pacific Flag, ayan na. Ayan na. Mukhang malaki ito.
Saan yung tingga? Ah.
Sabay yun ang ano sa'yo ito, no?
Ayun na, ay sus, junioran.
Junioran na ito.
Oo. Junioran yan. Junioran na. Labas na ang junioran. Wala nga, Brad. Uy, sinabi ko nilog ito tali.
Haba ng ano pala na ito, palmata. Duway. Palmata, duway.
Hindi na pala ito pala Ito, ganso, ganso.
Bugay mo.
Malaki.
Ito!
Anong masasabi mo, idol?
Ito ka, doon ka!
Kunin mo yung sa'yo, kunin mo yun, yan.
Anong isda niyan, idol?
Junioran!
Yan.
Junioran, sir, junioran.
Wala pang senyoran.
Ano ko yan?
Ito po talaga ito po. Ito. Ito sila. Ayan.
Sabay, sabay. Ay, namumuti na mga tropa.
Sabay, sabay, kabila, kabila.
Oh, malaki nga po si Tropa.
Malaki ang mata.
Malaki po mata na yan.
Ah, junioran na mga tropa.
Malaki ang mata niya.
Oh, ingat, ingat. Dandahan lang. Mamaya, pag-ikot na isa. Ah, laki mga katropa. Oh. Oh, bayan na, bayan na.
Tawag tropa.
Sigurado, sigurado. Yun. Asang, asang.
Yari na!
Ah, laki. Ay, mga katropa. Laki na ito.
Yan, mga katropa. Panglatak lang po yan, tropa.
Uy. Nakuha sa tiyaga, oh. Bata na nakadali. Ito mga pera. Walang hindi pinirsa.
Watak, watak.
May ilang kilo yan, tropa?
Mga ano lang, 20.
Mga maintihan.
20.
Yan.
20 yan, oh.
20 media.
Ayos. Thank you, Lord. At tapasan pa yung junioran.
Anong masasabi mo, tropa?
Papasalamat sila sa taas. Nabigyan sila ng junioran. Sana ako rin.
Nahabol pa.
Sas, di bublinag yung salmon ko, ano, 5 kiluhan.
Nasaan ka na? Yeah.
5 kiluhan.
Ah, masyadong malaki.
Dali, junioran doon.
Ay, ay, ang mura, laki, mga pang Hindi, ubusin mo.
Oo, laki. 20 yan. Oh, tulungan kita doon, ha.
Hindi man maan yan.
Agin salay dyan, tropa. Agin salay. Klaro.
Tao. Malaki din? Hindi ko. Malaki? Malaki. Maliit lalo ano, 50.
Laki, 20, 20 yan, junioran.
Ganyan. Oo.
Pamutput lang.
Private pa, babe.
Anak ko tayo muna. Anak ko ay.
Ayun nga, 20, ano nga yun? 20 yan.
Ha? Meron ako doon. 60. 60.
Uy, salmon na sa unahan, mga tropa. Maroon na mga isda rito ngayon sa ano, malapit sa Batang. Uy, salmon dito sa kabila, oh. Nakadali ng salmon dito sa tropa. Malaki-laki na rin.
Uy! Ako yung salmon dito, doy.
Bukas na. Ito po, wala po script dito, walang cut-cut ito. Ayan, tuloy lang po yung video. Kita niyo ito, sinibara na naman si Nonoy. Oh. Pansin niyo sa video na ito mga tropa, hindi tayo nagputol, hindi tayo nag-cut. Ayan, si na naman kay Bayaw. Ayan, gusto pa, babalik yun. So, na rito. Isang oras to.
Kumahan kasi.
Uy! Kuha si nakakayo ko ano. Ayan, mga tropa, maliit dito. Madaling birahin ay.
Ano, salmon?
Salmon. Kumbaga birahin lang ano.
Ano? Ah, salmon.
Salmon nga. Ayan guys, sa pamot po, salmon, tulingan, dilawan, junioran, pwede po pati-pati yan. Panglahatan na po yan.
Uy, tanggal!
Sapay pa. Matagal na. Lumalangoy na nga. Pagsapay kanina yan. Ay kay Bayaw.
Gag. Ay, andun pala, kanina ito.
Salmon. Andiyan pa sa'yo. Andiyan pala sa'yo. Bumalik yun sa'yo sa kay, ano, sumapay.
Pare.